Good morning, guys. Narito ako ngayon sa school. First day ng mga bata sa school. Ayan, mga kinder. Nagdo-drawing sila ng kanilang teacher. Masaya naman ang mga bata. Ayan. At ako naman, pauwi na. Siyempre, inihatid ko yung boss ko. Ayan, oh. Kaya I'm leaving on a walking. Uh, nagpuso-puso pa sila dyan. Bye, ma'am. Tumawag pa sa akin isa doon. Ayan. Sa second floor. Uwi na ako bago pa umabot ang ulan. Kasi medyo makulimlim. Baka mamaya bigla na lang bumuhos. Kaya lakad-lakad na pa uwi. Tiyaga-tiyaga. At papasok kasi itong school na to. Nasa loob. Medyo malayo siya sa uh, main road. Ayan, mga magulang, inihatid ang kanilang mga anak. Yung iba nasa classroom na nag-aaral na sila dyan. Yung iba naka-standby pa dito sa covered court. Ayan, mga magulang. Ihatid ang mga anak sa unang araw ng klase. Siyempre, alam mo na mga bata sa unang araw, ayaw magpaiwan. Lalo na yung mga grade one, yan. Mga... Oops, may tumawag sa akin. Si Sir. Hi, sir. Pare, uwi na mi. Ayan. Uuwi na ngayon ako. Ito yung mga magulang nasa may gate. Papadami na sila pumapasok kasi medyo maaga po. Mga eight thirty pa lang in the morning yan. Ako pauwi na. O ano guys, pinakita ko lang sa inyo yung unang araw ng klase ko dito. Pauwi na ako at medyo maputik itong dadaanan ko dito. Kaya ingat-ingat din kayo. Bye! Uwi na ako.